Yan, mag-start na tayo mga mare. Maglilinis na naman tayo. Ayan si kuya, magpapaputs pa.
Ito. Isang buwan na po ito.
<laughs> Maglilinis na tayo mga mare.
10 years na niya ako, customer, 10 years na.
Kumusta kayo?
Sir
10 years na daw si kuya na customer natin. Kumusta kayo mga mare? Good morning po. Good morning sa aking mga subscriber at followers. Manood lang po muna tayo. Maghanap buhay muna tayo mga mare. Oops. Tingnan nyo to mga mare.
Tagal yan, isang buwan.
Madaming ano si kuyang masipag kasi to mga mare magluto kaya makapal yung kanyang mga cuticle.
Ito, maring ka.
Doon sa mga bagong nag-aaral, mag-manicure. Unti-unti nyo lang mga mare para matuto kayo. Doon sa mga video ko, bisitahin nyo para marami kayong matututunan doon. Mamaya, papakita ko sa inyo mga mare kung paano ko magtanggal ng kalyo ni kuya sa paa.
Pag ganitong super kapal yung kalyo na inyong gagawin. Kasi hindi man naman mga mare pwede yung foot file lang ang gagamitin natin pag sobrang kapal. Siguro yung kagaya ng ibang mga manicurista, hindi nyo alam gawin kung papaano papanipisin. I-blade nyo muna bago nyo gamitan ng foot file. Madaling trabaho yon. Mga mare, ano, pag nagninipir kayo, kasama yung ganito para malinis na malinis. Saka yung kagaya ko laging sinasabi, yung ating gamit, kailangan natin sterilize muna bago natin again. Mga baguhan na mga manicurista, marami pong tutorial dyan sa mga video ko dati. Pagka ganito ang gawa nyo, nako, marami kayong magiging customer. Kayo lang ang magsasawa.
Pagka marunong na kayo mare magganito, kahit sa bahay lang kayo, kikita na kayo. Customer na yung lalapit sa inyo.
Dapat may halo pang iba. Paggugupitan ko muna pag ano ng
Ako mga mare, nasa bahay lang ako.
Ibabaw ng kuko.
<laughs>
Sa ibabaw kaya yung.
Ayan na mga mare, magbe-blade na tayo ng paa ni kuya. Ayan o, makapal yan mga mare. Oh. Gagamitan natin ito para mabilis.
Ayan na. Binidbid na yan. Alam niyo kung ganyan kakapal ang pako.
Peter Vlogger.
Araw-araw po ako sa palengke niyan.
Araw-araw doon si kuya na.
Laging basa. Yan. Tatamad na pa yan. Yan, kita nyo. Pero walang kwenta yan kay ate, oh.
<laughs>
Yan. Bigyan tapat niya.
Peter Vlogger.
Siguro kayo, no, natatakot kayo kung kayong gumawa niyan. Grabing kalyo yan. Ginamitan ko na po yung mga pampahid daw dyan, sabi ng doktor, wala din epek. Mawala lang daw yan pagka di ka na magpunta sa palengke, sa bahay ka na lang.
Para baka yan ang views natin umabot ng 2 million. <laughs>
Mga mare, pag biniblade,
Dito.
kailangan pag biniblade nyo, kailangan babad na babad.
Ah? Ano, ano?
Palambutin nyo munang mabuti.
Anong date ng model ng Friday? Eh, may backup pa naman, ano? Hindi, gamitin yung backup ng Thursday. Ah, yan yung UPI. Ako na pala na mamaya. Kala ko yung project mo eh. Oo nga, yung, oh, wala namang kaso. Nag-model press tayo ng March 4 pa. Ang gagawin.
Nagiging siya.
Ayan yung tinawag ni Mergy sa akin kahapon.
Grabe, antok ko.
Yun, yun yung tinawag ni Mergy sa akin nung ano, nung Sabado. Kasi nga, may nagbili daw ng model.
Ito nyo mga kumare, ang kapal.
Oo. Eh, sino nagsabi na ano? Sino nagsabi na wala nang kaso yan? Mamaya ko pa yan i-restore pagdating.
Ito mga kumare, oh, nagkakrak na yan.
Ang buhay ko ngayon may halaga. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang
Pero pag nakahid nyo ng blade yan, mabilis lang.
dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko.
Kapal.
Second move, second move.
Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin, ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko.
Kailangan yung ganito mga mare ay matalas din.
Ay tagal na ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, tunay kong ang asa.
Kasi mga mare, pag ito lang yung gagamitin natin, matagal.
Ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot
Kaya lang natin ginagamitan mga mare ng ganito para pumantay yung pinagblade natin.
ng langit ang aking lambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama
Mamaya mga mare, papakita ko sa inyo yung kabila.
ang isang
Para makita yung mga kapal yung paa ni kuya.
nasabi Ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking panalangin. Kay tagal naghintay, ngayon'y dumating. Di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo lang nadama ang pag-ibig na kay ganda.
Doon mo, doon mo.
Yan, mga kumare, nakikita niyo ba yan? Kapal ng paa ni kuya. Oh. <laughs> Ayan o, nagbibiak-biak pa. Yan, ang kanyang paa. Tagilid mo, kuya. Dito, dito, dito. Yan. Ayan o. Yan ang kanyang paa. <laughs> Tumatalbog yung blade, mga kumare.
<laughs> Pumurol.
Tumatalbog yung blade.
<laughs> Napurol.
Sa'yo ang ligaya.
Nagbubutas-butas na yung paa ni kuya sa kalyo.
Ayan na. Pangalawang blade na ginamit dyan. Kailangan talaga veterano ka gumawa niya. Pagka hindi, masusugat ang paa mo dyan. Nasa 30 years na yata ito nagagawa si ate. Kaya napakagaling na niya gumawa niya. Yan na.
Doon mo, doon mo.
Ganyan ang pang mahirap. Parang nagkakaliskis ka lang ng isda. Yung bang ano, balye ng isda.
Nagkakaliskis ng isda. Paa.
Ganun pag na.
Iba na yung ano ngayon, mga kumare. Isda. Ako naman ang kinakaliskisan ko.
<laughs>
Ayan. Iba na yung ating kinakaliskisan, mga kumare.
Ha? Sipon?
Hindi na isda, paa na.
Pre? Pre?
Ito na, last, last, last.
Hindi na mare kinaya ng isang blade. Isa pa.
Babas ko muna. Sana wala magbabas eh. Gusto ko marami magbas sa akin para tatawanan ko lang.
Hindi. Hindi.
Sabi, ano ba yung paa mo?
Pag ganito maring tuyo na, babasain nyo ulit para pag inano nyo ng blade. Ayan o. Masarap kayo din ng blade, mga mare. Para ka talaga nagkakaliskis ng isda.
Ayan. Ang galing. Parang naglalaro lang. Ang ginhawa sa paa. Nakakakiliti. Ayan po ang natanggal. Oh. Kaya may tugtog eh. Dapat walang tugtog.
Hindi, okay lang yun.
Pwede ba yun?
Basta nasa video mo.
Basta,
Nasa video.
alam ko bawal. Hindi ka na ano, copyright, hindi talaga. Misis kasi kahit nagbibideo okay, ayaw.
Tsaka mga mare, pagka biblade yung ganito, medyo ibibend nyo siya para mabilis makuha nyo. Yung paa ni kuya ang nauubos, dalawang blade.
Ikaw ang aking pag-ibig,
Mamaya, mga kumare, papakita ko sa inyo kung gaano kadami ng kalyo ni Kuya.
Thank you. Thank you sa inyong lahat. Good evening.
Good evening.
Ayan, mga mare, oh. Yan ang nakuha sa paa ni Kuya. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo yung finish na talaga. Sa paa.
Pang-relax daw yan yung pamada.
<laughs> Lotion.
Ayan, ayun, lotion, yun.
Foot scrub ang tawag dito, mga mare.
Ayun, may parang asin pa na kulay dilaw, oh. Magaspang sa paa. Parang buhangin. Ayun, ganun pala ang technique niyan. Ayan.
Pang-relax to sa paa.
Kailangan pala naglilinis, hindi maarte.
<laughs>
Kasi dahil humahawak ng mga iba-ibang paa.
Ng puso ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na. Ang nais ko laging kapiling ka.
Mga kumare, pag gagawin nyo, ang laking ginhawa ng customer nyo pag ginaganito.
Piling ko kay saya. Tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayong dalawa.
Yan, mga mare, anong pagkakaiba sa tingin nyo, di ba? Parang ano lang, wala lang.
Ito niya.
O, panoodin nyo, mga mare, yung before and after ng paa ni Kuya. Ayun na, sige na, mga mare. Bye-bye! Thank you very much sa aking mga subscriber at mga followers.
Yun na.
Thank you, thank you.
Sabi na yan. Yan na yan.
Bye-bye!